If you like this video, please like, share, and subscribe to our N Y G C Nice Ya Gah channel.
Isipin mo, may YouTube channel na nagbibigay boses sa mga bulag na artista at nagdadala ng Ilonggo drama sa digital age. Ito ang N Y G C Blind Drama, at ngayon ay ating aalamin kung paano nila binabago ang larangan ng entertainment.
Wow! Yan ba ang pinag-uusapan natin ngayon? Parang napaka-interesting naman yan.
Oo nga eh. Alam mo, ang channel na ito ay hindi lang basta-bastang entertainment platform. Ito ay nagsisilbing boses para sa mga taong kadalasan ay naisasantabi sa mainstream media.
Hmm, talagang nakaka-intriga yan ah. Ano ba ang mga uri ng content na meron sila?
Well, ang maganda dito, iba't iba talaga ang kanilang inaalok. Meron silang comedy, romance, action, at pati na rin mga kwentong nagbibigay ng inspiration. Isa sa mga paborito ng marami ay ang Nice Ya Gah Joke Time Drama.
Nice Ya Gah Joke Time Drama? Parang nakakatuwa naman yan ah. Ano bang kwento nito?
Ito ay tungkol sa dalawang matandang pasaway na sina Lolo Ilyong at Lolo Miloy.
Pare Miloy, uh, kakita ka na amo nga wala kibol sa buli?
Isipin mo, parang yung mga lolo natin na mahilig mag-asaran at magbiro.
Oh, wala pa kayo.
Tapos may mga batang karakter din sila tulad ni Noynoy at Toytoy na sobrang likot at makulit.
Nako, parang kilala ko na agad kung sino mga yan. Yung mga batang pasaway pero nakakatuwa. Pero um, may mga seryosong drama din ba sila?
Oo naman, may isang drama sila tungkol kay Jojo, isang bulag na masahista, at Catherine, isang guro.
Palangga ko man ikaw, Jo. I love you, Catherine.
Ang kwento, nagmamahalan sila pero hindi boto ang mga magulang ni Catherine kay Jojo dahil bulag siya.
Palayo ang anak ko.
Grabe no? Parang teleserye na.
Ay, oo nga. Parang ang hirap naman ng sitwasyon nila. Pero alam mo, napaka-relevant ng ganitong kwento sa panahon ngayon. Marami pa ring discrimination laban sa mga taong may kapansanan.
Tama ka dyan. At alam mo ba, hindi lang puro drama ang meron sila. May action-packed drama din sila tungkol kay Jacky, isang batang karatidor na lumalaban sa mga sindikato. Tapos may sidekick pa siya na si Drago, na magaling gumamit ng baril.
Wow, parang action star na action star ah. Pero, teka, paano nila nagagawa yan? I mean, given na mga bulag ang gumagawa nito?
Well, yan nga ang nakakabilib dito eh. Ang nag-isip ng channel na ito ay sina Emilio D. Magbanua at Rommel T. Pineda. Si Rommel, kahit bulag siya, siya ang nag-e-edit ng mga audio. Imagine mo yon?
Grabe, that's amazing. Talagang pinapatunayan nila na hindi hadlang ang kapansanan para magawa mo ang gusto mo. No?
Exactly! At alam mo ba, mga bulag na masahista ang karamihan sa mga aktor nila. Dati, nakikinig lang sila ng radyo. Ngayon, sila na mismo ang gumagawa ng sarili nilang drama. Talk about empowerment, di ba?
Oo nga eh. Parang ang laking impact nito sa komunidad, mga may kapansanan sa paningin. Pero, um, paano kaya nila naiisip yung mga sound effects at iba pang audio elements?
Magandang tanong yan. Sa totoo lang, wala akong eksaktong datos kung paano nila ginagawa yan. Pero isipin mo, dahil bulag sila, mas sensitibo siguro ang pandinig nila. Baka mas madali nilang ma-imagine kung ano ang kailangan nilang sound effects para sa bawat eksena.
Oh, that makes sense. Parang mas detailed pa nga siguro yung audio nila kumpara sa ibang productions. Ano pa bang mga proyekto meron sila?
Well, bukod sa mga drama, may drama series din sila na tinatawag na
Isaysay kay Kuya Hil.
Ito naman ay puno ng inspirasyon at aral. Tapos ito ang nakakatuwa, may mga kanta rin sila na gawa at inawit ng mga bulag na artist.
Wow, talagang all-around entertainment package na to ah. Parang gusto ko nang i-check yung channel nila. Pero, teka, paano kaya natin mas maipapalaganap yung ganitong klaseng content?
Hmm, magandang punto yan. Una sa lahat, pwede nating i-share ang channel sa ating mga kaibigan at pamilya. Pwede rin tayong mag-subscribe at mag-iwan ng mga positibong komento para ma-encourage sila na magpatuloy.
Tama. At siguro, pwede rin nating i-promote sa iba't ibang social media platforms para mas maraming tao ang makaalam tungkol dito. Maaari rin nating i-suggest sa mga local na media outlets para ma-feature sila.
Oo nga. At bilang mga tagapakinig, pwede rin tayong magbigay ng mga suhestyon para sa mga bagong kwento o karakter na gusto nating makita sa kanilang mga drama. Alam mo, parang ang sarap maging bahagi ng ganitong proyekto, no?
Totoo, parang gusto ko ngang mag-volunteer or tumulong sa kanila kung may pagkakataon. Pero sa ngayon, siguro ang pinakamadaling gawin natin ay i-share at i-promote ang channel nila.
Tama ka dyan. At alam mo, sa tingin ko, ang proyektong ito ay nagpapakita na ang entertainment ay para sa lahat. Hindi ito limitado sa mga taong nakakakita lang. Ito ay nagbibigay ng boses at plataporma sa mga taong kadalasan ay naisasantabi sa mainstream media.
Oo nga eh. Parang ang laking impact nito, hindi lang sa entertainment industry, kundi pati na rin sa kung paano natin tinitingnan ang mga taong may kapansanan.
Exactly! At isa pa, ito rin ay nagpapakita ng kahalagahan ng ating mga lokal na wika at kultura. Imagine mo, Ilonggo o Hiligaynon ang gamit nila sa mga drama. Parang way din ito para ma-preserve at ma-promote ang ating linguistic diversity.
Tama ka dyan, sana nga magkaroon pa ng mas maraming ganitong proyekto para sa iba't ibang wika at dialect sa Pilipinas. Parang ang ganda kung may ganito rin para sa Cebuano, Waray, Kapampangan at iba pa.
Oo nga. At alam mo, sa tingin ko, ang ganitong uri ng content ay hindi lang nagbibigay ng entertainment. Ito rin ay nagsisilbing inspirasyon para sa maraming tao, lalo na sa mga may kapansanan, na ipakita ang kanilang talento at maabot ang kanilang mga pangarap.
Tama ka dyan. Parang ang dami talagang positive impact ng proyektong ito, no? Sa entertainment, sa representation, sa preservation ng kultura.
Grabe.
Oo nga eh. Kaya sa mga nakikinig sa atin na ngayon, hinihikayat namin kayo na i-check ang N Y G C Blind Drama sa YouTube. Suportahan natin ang kanilang mga audio drama at tumulong tayo na mas lalong lumawak ang kanilang audience.
Tama! At kung may mga kakilala kayong interesado sa ganitong uri ng content o may kapansanan sa paningin, i-share ninyo sa kanila ang tungkol sa channel na ito. Baka ito ang maging daan para ma-discover nila ang kanilang hidden talents.
Well, sa mga nakikinig, ano sa tingin ninyo? Excited na ba kayong i-check ang N Y G C Blind Drama? Kung meron kayong mga tanong or komento, feel free to reach out to us. At sana ma-inspire kayo na suportahan ang ganitong klaseng inclusive at creative content.
Oo nga. At bago tayo magtapos, gusto ko lang sabihin na ang proyektong ito ay nagpapakita na walang limitasyon ang creativity at talent. Kahit ano pa ang ating sitwasyon sa buhay, may kakayahan tayong magbigay ng saya at inspirasyon sa iba.
Tama ka dyan. Kaya sa susunod na makakita kayo ng isang taong may kapansanan, huwag ninyong isipin kung ano ang hindi nila kayang gawin. Sa halip, isipin ninyo kung gaano kalawak ang kanilang potensyal at kung paano natin sila matutulungang ma-reach ito, no?
Napakagandang punto yan. At sa huli, sana ay na-inspire kayo sa kwento ng N Y G C Blind Drama. Patunay ito na ang tunay na talent ay hindi nakikita ng mata, kundi nararamdaman ng puso.
Salamat sa pakikinig sa amin dito sa Gen F M hanggang sa susunod nating episode. Ingat kayo!